Kasi wala na akong time eh.
Except sa kagandahan mo.
Ikaw ay tila sining sa museong di naluluma.
<laughs> Single ka ba or taken? So yun, welcome back sa YouTube channel, Tian T V. At sa video na to, nandito si Sofia. And thank you kay Sofia dahil pinaunlakan niyo yung time na ma-interview natin siya. I'm sure sabik na sabik na kayo na marinig si Sofia na magsalita dito sa channel, dito sa vlog, kasi matagal na si Sofia na hindi natin nakikita, na subaybayan sa YouTube, sa Facebook o kahit saan. So ngayon, Sofia, bakit nga ba daw ah, hindi ka na nakikita daw sa vlog?
Kasi wala na akong time eh.
Wala ka ng time.
Wala na akong time mag-vlog.
O ano bang pinagkakaabalahan mo except sa kagandahan mo?
Ikaw ay tila sining sa museong di naluluma.
Ano, yung studies ko, tsaka may part-time work din ako noon.
Hmm, noon. O ilang taon na ba daw si Sofia daw?
Turning twenty-one ngayong March.
twenty-one. So sa mga nag, ano, nagtatanong ko ilang taon si, si Sofia turning twenty-one.
twenty-one.
O ihulaan nyo kung anong totoong edad ni Sofia. twenty-one, turning twenty-one ba or nasa sixteen below? <laughs> Parang sabihin to mga viewers, parang sixteen lang yan si Sofia. Kasi baby face, di ba? <laughs> So ngayon, dito si Sofia. Ano nga pinagkakaabalahan mo, Sofia?
Ah, yung studies ko.
How studies? Anong, anong kinuha mo?
Civil engineering.
Civil engineering. Saan ka nag-aral?
Ah, sa University of San Carlos.
Ah, sa San Carlos. Magandang school yan. Parang malaking, isa yan sa malaking school, no?
Oo, dito.
Magandang school dito sa, sa Cebu ba yan?
Oo, sa, sa Cebu.
Ah, sa Cebu. Saan yan? Din, doon banda sa ano? Sa,
Sa, sa Talamban Campus ako.
oh, Talamban. Mm, okay. So ito, tanong sa para sa mga ano, sa mga viewers, single ba daw or taken si ano ngayon, si Sofia?
Hulain mo kaya?
Hindi hindi ako maniniwala na ano, single si Sofia kasi sobrang ganda niya, 'di ba? Sobrang ganda ni Sofia, imposible namang single to. Maraming nagtatangkang mangligaw dito, para, siguro pumipila siguro. Single ka ba or taken?
Single.
Uy! Single do si Sofia. Sure?
Oh.
Sure talaga.
Oh, kakabago lang.
O ulitin ko yung tanong, baka magbago isip ni Sofia. Single ka ba or taken?
Single.
Single talaga. At why?
Hindi nag ano nag-match up yung Ano, paths namin.
Mm, ilang years ka na pala single?
Kakabago lang talaga.
Oh, kabago lang. Kaya pala ganyan yung itsura mo ngayon.
<laughs> Oo, yung red hair.
<laughs> Oh, bakit red yung ano buhok mo?
Ah, ano, trying something different na lang.
Mm, yung ano, last ba na ano mo? Kaedad mo lang yun?
Ay, hindi. Mas bata siya natin.
Ah, kaklase mo?
Hindi din.
Schoolmate?
Hindi din.
Ano, batchmate?
Ano, schoolmate ko noong high school. Pero iba na yung college namin.
Ah, so hindi kayo nagkaintindihan?
Hindi.
Ah, hindi. So single daw si Sofia ngayon eh. Oh. Naniwala ba kayo na single si Sofia? <laughs> So ito, yan yung rason kaya nagpa-red ka ng hair.
Oo.
Okay. Oh, ito Sofia, sobrang dami naghanap sa'yo sa vlog kasi sobrang daming nagsubaybay sa'yo mula noon until now. Marami pa rin nagko-comment. Alam mo, may page kung saan ka vinag dati. At sa ano din, sa page ko din, may in-upload din ako doon. May merong nagko-comment, Sofia lang sa kalam. Sofia lang talaga ako, wala akong pakialam sa iba dyan, Sofia lang. Marami nagagano nagko-comment eh, di ba?
Wala na ngayon.
Sofia lang talaga. Bakit wala?
Ah, ang tagal ko na nag-vlog.
Pero until now, meron pa rin.
Talaga?
Oo, di, di ka ba aware?
Hindi.
Hindi, kasi busy na si Sofia eh. Pero, maniwala ka man sa hindi, hanggang ngayon, marami pa rin nagko-comment. Sofia lang daw. Yun yung comment nila. Ano man, ano naman masasabi mo sa mga nag, nagsasabi na Sofia lang sa kalam, Sofia sulit lang ako kay Sofia, kay barbecue girl lang talaga ako. Oh.
Dito lang ako, hinahayaang pumatak ang luha sa mata. Dito lang ako, pababayaan muling mag-isa.
<laughs>
<laughs> Nahihiya naman ako dyan.
Nahiya ka.
<laughs> Oo.
O, bakit ka naman nahiya?
Kasi ang tagal ko na hindi nag-vlog. Tapos meron pa pala.
Oo, meron pa.
Naalala pa din ako?
Oo, naalala ka pa rin.
Talaga ba? <laughs>
Oo. Ano masabi mo sa kanila?
Ano? Marami talagang salamat na naalala niyo pa din ako kahit hindi ako nag-vlog kasi yung busy-busy ko.
Hmm.
Tapos, ayun, heart. <laughs> Ano, nakakaano talaga.
Nakatouch.
Opo.
Oh, na-touch daw si Sofia dahil sa kabila ng ilang ta- ilang lapas na one year, no? Ay, two years na siguro, three years, no?
Ah, oh, tat tatlong, three years na ata.
Mahigit, wala, hindi ka na, na, na vlog. Three years na. Umabot, umabot na higit tatlong taon na hindi nakikita si Sofia sa vlog, pero still marami pa rin nagko-comment na gusto na makita si Sofia sa vlog. Alam nyo naman, sa hindi nakakilala kay si Sofia, si, si Sofia is nakilala siya from Luzon, Visayas, Mindanao, International, Dub- Dubai, Abu Dhabi, Fujairah, Canada, India, Singapore. <laughs> Hindi, sa, sa totoo lang, joke lang. Maraming nakakilala si Sofia kasi nag-viral si Sofia nung time na yon. Pero Gusto lang natin i-clear. Ikaw ba talaga, totoo ba talaga na nag, ano ka, nagba-barbecue ka ng time na yon?
Opo, hanggang ngayon.
Oh. Sa, sa inyo ba yung barbecue na yun o hindi?
Oh, sa farm namin.
Ah, sa family nyo. So, totoo talaga na ikaw yung nagpipri, ah, piprito, <laughs> nag ano doon, nag-iihaw doon.
Oo.
Mm.
Ah, kapag wala akong school or wala akong work, mag ah, tutulong ako doon.
Ah, tutulong ka doon.
Hmm.
Oh, Sofia, isa sa, sa mabait na bata. Ilan pala kayong magkapatid, Sofia?
Dalawa kami.
Ikaw pinakamaganda. Ikaw pinakamaganda. Ikaw lang babae eh.
Ako lang babae.
Oh, kaya siya pinakamaganda kasi yung, yung ano niya, kapatid niya lalaki.
Lalaki.
Yan, lalaki. So, Sofia, may plano may plano ka ba daw mag-love life? Kasi ilang ilang months ka nang ano, ano single?
Ah, two months? One month?
Two months, two months na naiyak ako kay Sofia eh. <laughs> Parang ramdam, ramdam ko pa eh. Ramdam ko pa eh. Pero sino ba nakipag-break? Ikaw or siya?
Kami dalawa.
Kayong dalawa na pagkasunduan niyo.
Oo.
Pero gaano na kayo katagal nun?
Ano, tagal na namin nun.
Years.
Five years?
Grabe no, five years. So mga ano ka pa nun? Medyo bata ka pa nun, no?
Oo.
Tapos ngayon lang. Grabe sa, sa sobrang tagal.
Ganun talaga eh. Mag, ano talaga yung mga tao. Ah,
May changes.
growing apart talaga.
Growing. Ah. So yun, ganun, yun yung rason. Kaya may mga times na kahit ayaw natin pero syempre, ano tayo ng tadhana, ng panahon.
Kaya,
Kaya meron tayong mga times na kailangan natin tanggapin. No? Tanggap mo na ba?
ano ang magagawa ko?
Sofia, ano yung goal mo in life?
Yung goal ko. Ano, simple lang.
Ano?
Makagraduate, tapos makapasar sa board, tapos matulungan yung pamilya ko.
Tulungan yung parents mo.
Oo.
Bakit gusto mo matulungan parents mo?
Alam niyo naman, hindi kami ano, masyadong maangat sa buhay. Tapos, yung pamilya ko, like lahat na lahat sila. Yung tita ko, yung uncle ko, yung mama ko, tsaka yung lola ko. Binigay talaga nila lahat na lahat. Kaya, kung makaya man lang, gusto ko ding ibigay sa kanila yung ka- dapat-dapat para sa kanila.
Gusto mo bumawi sa kanila?
Oo, parang ganun.
No. Do you love your parents?
Mahal ko talaga yung mama ko.
Mahal na mahal or sobrang mahal?
Sobrang mahal. Gagawin ko lahat para lang sa mama ko.
Kasi meron silang sinasabi, ang taong mapagmahal sa magulang, mas malayo ang nararating.
Talaga ba?
Kaya mahal mo talaga parents mo.
Oo.
Yan, mahal dun eh. Kaya ganun dapat guys, kailangan mahal natin yung magulang natin. Kasi di natin alam kung hanggang kailan sila dito sa mundo. No?
Oo.
Tapos hanggang, syempre, bilang mga bata, kabataan, alam mo naman mga kabataan ngayon, di ba?
Ano?
Kadalasan ng mga kabataan, hindi ganyan yung pag-iisip na katulad sa'yo, na gusto bumawi sa parents. Yung iba, gusto lang mag-enjoy, gumala, gumimik.
Pwede din naman yan.
Pwede. Pero hindi pa rin walain yung gustong bumawi sa parents. Yung iba kasi, dinidisrespect nila yung parents nila eh.
Oo, talaga.
Pero gusto ko lang sabihin na kailangan gayahin natin na kailangan igalang yung parents, di ba? Mahalin. No.
Opo.
Na ano na tayo, na Toni Talks na tayo dito eh. <laughs> Pero yan, thank you kay Sofia dahil binigyan niya tayo ng time na makausap natin siya. So ito Sofia, thank you sa thank you so much dahil ngayon gabi na pero nandito ka pa rin. <laughs> Dito ka pa rin. Anong gusto mo? Baka may gusto kang batiin, Sofia, sa lahat ng mga viewers natin.
Sa lahat na naaalala pa din ako, sa, sobrang salamat talaga at na, nakaka-touch kapag nalaman ko na naaalala niyo pa din ako kahit ano yun, three years? Three years akong wala na sa social media.
Mm, three years.
As talagang wala na wala na ako sa social media for three years, di ba? Ah, simpleng TikTok lang, pero ganun. Salamat talaga sa pagsuporta sa inyo.
Yan. Baka may gusto kayo shout out.
Sino? <laughs>
<laughs> Para sa good sa shoutout. O ito, ah, latag na lang natin yung ano ni Sofia dito. Baka maraming maghanap ng ano ni Sofia ng ano, channel, social media account.
Ano, yung, yung TikTok ko?
Naka-private ba? Oo.
Ay, hindi. Public lang.
Oo, sige. Anong name ng ano TikTok mo?
Sofia Lois.
Pwede niyo siya subaybayan doon. Doon ka lang ba nila pwede masubaybayan?
Oo, doon lang.
Ah, doon na lang doon lang daw niyo masubaybayan si Sofia. Kaya thank you sa lahat ng supporters, guys. Thank you sa lahat ng supporters ng Tian T V. Sobrang na-appreciate namin at thank you din kay Sofia dahil binigyan tayo ng time na ma-interview natin siya. At syempre sa mga bago na padpad sa YouTube channel natin, don't forget to click like, comment, and share. And syempre click nyo din yung subscribe and click nyo notification bell para always kayong updated sa lahat ng videos na upload natin. So yun lang guys. Thank you for watching. See you sa next episode. Thank you, Sofia.
Thank you.
Yan, thank you, Sofia.
Ikaw ay tila sining sa museong di naluluma.